Bali ngayon ay papakita ko sa inyo kung paano kami magkapon ng luya. Kasi sa ibang lugar, hindi daw nila kinakapon ang kanilang tanim na luya. So dito sa Luzon, dito sa amin, kinakapon namin ang luya. Yung ganito na, pwede nang kapunin yan. So, ang gagawin natin, tatanggalin natin yung unang tinanim natin. Ayan. Yung binhi. Bali ito yung binhi na tinanim natin, tapos tumubo siya, ito siya. Ngayon, ang gagawin natin, tatanggalin natin, gagano lang natin, oh. Ayan. Small size, mugmug size pala. Ayan. Tapos ang gagawin natin, tatakpan natin ng lupa yan. Yan yung maiiwan. Yan yung dadami. Ang harvest nito, mga from December to February, ganun, depende po. Tapos ito, uhugasan natin to, ibibinta natin sa market. Yan, para makabawi tayo sa gastos. Bali yung tinanim ko dito sa area 1, halo-halo yung size niyan. Hindi kagaya noon, nung last year na binukod ko yung malalaki tapos maliliit. Pero ngayon, pinaghalo-halo ko na. Kaya magkakaiba yung size nila. Yan, ganun lang kadali. Yun o.